Hi, Jesus. Gusto ko lang sabihin na ang buti-buti mo. Sa bawat araw na gumigising ako, naaalala ko kung gaano ka katapat. Hindi man perpekto ang lahat, pero punong-puno pa rin ng pag-asa ang puso ko dahil alam kong kasama kita. Maraming beses mo na akong prinotektahan. Maraming beses mo na rin akong tinulungan. Kahit hindi ko na nasabi lahat ng salamat. Kaya ngayon, nandito ako hindi para humingi, kundi para magpasalamat. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa kapayapaan na hindi maiintindihan ng mundo. Salamat sa pangakong hindi nagbabago. At sa mga susunod na araw, ano man ang harapin ko, alam ko na kaya ko dahil kasama kita. At oo, naniniwala ako, buong puso, buong buhay, at higit sa lahat, panghahawakan ko ang mga pangako mo.
Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Ang nais ko lamang, ang puso mong naniniwala.